Dustin, Onyx, bilisan nyo na! Kailangan na nating malaman at pasukin ang mga Castillo at si Dwayne.
Kid, easy lang.
Bilisan nyo nga dyan.
You have to learn to control yourself. Huwag mo ipapakita sa mga kaharap mo yung tunay na nararamdaman mo dahil gagamitin nila yan laban sa'yo.
Bilisan nyo nga.
Start acting like a don.
Sir Totoy, Engineer,
Balita.
di rin kayo makalapit dun sa area. Mukhang naghihigpit talaga ng bantay ang mga Castillo.
Dito, dito, dito at saka dito. Maluluwag. Liblib kasi.
Hmm, mga tol, madaming pasikot-sikot dito na pwede natin lusutan para mapasok tayo.
Maswerte kayo. Fresh sa amin ni Onyx to. Kung ako tatanungin mo, ubusin na natin silang lahat ngayon.
Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos. Ayoko na mangyari yung nangyari sa tatay ko. Hindi na pwedeng mangyari yun.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato! Sa bago nitong oras, seven P M, pagkatapos ng Frontline Pilipinas.